Binigay yung pera yung mga bata mo ron lahat. Saging saba, mga idol. Lagang saging saba. Mga senyorita. Magdala yung cooler. May dalang cooler. Magsyaro ng ano. Dito. Ako wala. Ito po yung talapia ang walang kamatayan. Napakalapad. Oh. Lalapad, ano? Kalkareta, kalkaretang talapia. Alang dito, alang taga. Alang taga. Saan kang taga? Banda rin ng taga. Fried chicken, mga idol. Fried chicken. Fried chicken, mga idol. Yan. Pressure cooker ko na po yan pagdating ko ito. Pressure cooker ko ng bawang, paminta, laurel. Yan, no? Pipirito ko na yung patatas. Mga idol, patatas para sa lutong toyong piso. Lutong toyong piso, mga idol. Yan. Patatas, piritong patatas na mayroong bawang sibuyas. Yan. Yung ano kong ito, olive oil, ito kulay green, ito kulay dilaw. Yan, o. <coughs> Sorry po. <coughs> Excuse me po. Para sa <coughs> labap. <coughs> Ito na to. Karen. Davila. Bawang sibuyas, patatas. Konti luya lang. Ako gusto ko maluya eh. Yan, maluya kahit nasa lutong toyo. Hindi naman linalagyan ng luya yan. Pero dahil masustansya ang luya, yan po, lalagyan tayo ng kamatis. Kamatis, ginisang kamatis yan. Mura lang ang kamatis ngayon, kaya marami tayong lalagay ng kamatis. Nasaan ba yung pressure cooker ko? Tanggalin mo. Hindi, oo, tanggalin mo yung singaw, pasingawin mo. Ayan, oh. Kamatis na masustansya. Ayan, oh. Ay, kamatis. Piniritong fried chicken, saging na saba, senyorita. Fried chicken, mga idol. Fried chicken na mga po, ayan. Pinressure cooker ko na yan, mga idol, kaya medyo malambot na yan. Mabilisan lang pagdating ko, pressure cooker kaagad. Yan, fried chicken. Lutong toyong piso. Buto-buto. May kasama lang patatas. Yan. Masustansya rin po ang patatas, mga idol. Lutong toyong pisong buto-buto. Lalagay na natin yung lutong toyo.
Ayan, no? Pressure cooker ko na pagdating ko, mga idol. Ayan. Manyaman na lutong toyong piso, mga idol. Yan, no? Buto-buto. Kakainin ko dito ako, ano, yung ano, laman at saka laman po, tsaka patatas. Ayan, no? May laurel na yan, may ano na yan, yan, no? May toyo, konti suka, kasi may kamatis na yan. Ayan. Ayan, no? Ang bango niya, mga idol. Lutong toyong piso, patutuyuin lang natin ito, mga idol. Pagka ito yung lumulutong na yung mantika nito, luto na yan. Nagugutom na si payatot ko, mga idol. Yan na, fried chicken at saka saging saba. Senyorita, senyorita. Lahat ng senyorita, pinakamaliit, mga idol, saging. Meron pa tayong tilapiyang walang kamatayan. Fried chicken para sa mga apo ko. Lutong toyong piso. Yan. Lutong toyong piso. Mayroon na pong paminta yan na masustansya galing kay Romano, Indang, Cavite. Ayan. Ayan. Ayan po. Anong pinamimigay ni Aramin ako, mga idol. Video ko, halika para may na-upload ka. Wala kang ina-upload. Yan, nakasambra, mga idol. Parang nasa Baguio. Yan. Fried chicken, mga idol. Tingnan niyo yung fried chicken ko, oh. Uy, lusa. Tingnan mo yung fried chicken ko dyan. Dito ka para ma-shoutout mo yan. Para naka, ano. Yan o, fried chicken, mga idol. Team Lumpia. Yan o. Kailan uuwi si Tatay, idol? Ayan. Lutong toyong piso. Yan. Marami tayong bibigyan, ano, Roland. Damit na uniform ng mga bata, mga school supply. Meron din tumutulong. Ang kukulangin lang ko nito, yung mga pupunta ko ng Divisoria. Kung sino pong may kakilala sa Divisoria, si Karen Davila at saka si Rap Road. Oo. Ah, halika, Michelle, halika. Ilan ang anak mo? Ilan ang anak mo? Michelle, halika rito. Ilan? Tatlo. Yun, damit, ano size? Sapatos. Halika rito, hindi kita makita. Pakita ka. Bigay mo yung size. Damit at saka ano, ha? Namimigay kaya ako sa iba, kayo pang hindi ko bibigyan. O, hindi. Hindi nyo, para kayo hindi nag-like, eh. Hindi nyo ako friend sa Facebook. Ano? Napakasarap nito, mga idol. Fried chicken na may garlic salt. Yan, oh. Garlic salt, mga idol. Garlic salt. Papipicture daw kami, mga idol. Yan. Sino yung mamimicture? Sino yung maingay na yun na nagla-live?
Ikaw.
Ako pala yun.
Magaling cameraman ito, mga idol, para mabigat ang camera. Kami.
Kaya ano?
Parang, ay, dito ka, Lusong.
Ay.
Natatawa, natatawa. Mabiro si Idol eh. Ito, fried chicken at saka lutong toyong piso, yan. Pagka Pasko, namimigay ng aguinaldo. Pagka pasukan, namimigay ng ganun si Idol. Mamimigay siya ng mga school supply tsaka uniforme. Sapatos yan. Kailangan natin ng maraming star niyan para makatulong sa mga batang wala. Wala. Maganda yung nagbibigay kaysa sa nanghihingi. Lutong toyong piso lang yan, mga idol. Oh. Na pressure cooker ko na Lorna Tolentino. Ba? Oh, yan. Ay, sarap. Fried chicken, no? Saging saba. Mga na kaya, ah. Idol, thank you, thank you, ah. Idol, ingat palagi. Saging saba. Tilapiyang walang kamatayan. Yan. Ito po yung iniinom ni Idol, pandan lalaki. Ito, pandan lalaki. Yan, no? Pandan lalaki. Pandan lalaki. Tagay tayo ng pandan lalaki, mga idol. Ayan, mga idol, alis na yung mga idol natin taga ano. Yan. Lutong toyong piso, fried chicken, mga idol. Ayan, oh. Ito po yung fried chicken ni Idol. Na pressure cooker ko na ng bawang, garlic salt at saka paminta. Bye-bye. Di na kayo dito kakain, no? Nakakagutom. Lusong! Tignan mo na lang para bubusog ka. Masarap na masarap na piniritong fried chicken. Masarap na lutong toyo. Yan. Panalo daw yung mga idol. Lutong toyong piso na may kamatis, may konting luya. Na manamis-namis, mga idol. Yan. Luto na po ito, mga idol. Fried chicken. Ang bango niya. Maganda pong mantika ginagamit ko, mga idol. Ayun, maganda. Ito po yung lutong piso ni Idol. Manyaman, masarap. Ito po, na-pressure cooker ko ng mabilisan niya. Pagdating ko, ano lang, bawang lang na isa. Ito po yung fried chicken, mga idol. Napakasarap po nito. Ang ganda ng kulay kung makikita mo sa personal, mga idol. Yan.
Bango niya, mga idol, oh. Malasa. O, yan po. May patatas ako ito, patatas ang gusto ko. Kamatis, ang konting tomato sauce, tomato paste, nilagyan ko ng maraming kamatis. Masustansya po ang kamatis. Ayan. Kabango niya.
Fried chicken ni Idol.
Fried chicken ni Idol, masarap yan, no? Kumain ka na? Kain ka na? Ito, yung sabaw nito, favorito mo. Tatakpan natin ito, miminor na lang natin. Ito yung masarap po, yung buntot, mga idol. Oh, kahit na sa'yo eh, ikaw, tumataba ka eh. 11, alis daw po sila, papuntang Boracay sila lahat. Ay, hindi kami sasama ni Aramina ko dahil may schedule ako dito. Gusto ko sana pumunta ng Boracay.
Sweet kayong dalawa eh.
Sweet kayo.
Siguro pinagbibigay sa candy.
Candy? Ito loko ito kung hindi ka makakapon, walang magloloko sa'yo. Yan, no? Buto-buto. Buntot ng ano. Pinirito fried chicken, saging saba, tilapiyang walang kamatayan. Tignan nyo, dalawa, 1 kilo. Yan po. Ako madalang lang ako kumain ng talagang baboy. Yan, laman lang at saka patatas ang kakainin ko sabaw. Salamat po. Manang marami. Ang laging-laging sabi niya, Idol, God bless po. Marami. Idol, ito. Lutong to yung piso. Favorito ko, mga idol, yung buntot. Ito, buntot. Maraming patatas. Ayan. Ang init niya, Karen. Karen Davila, ito lang buntot ang gusto ko. Ang buntot na to, mga idol, kasya na sa akin ito. Ang init niya, Karen. Maraming patatas. Tama lang ang asim at saka alat, Karen. Sarap niya, Karen. Ano po? Sarap niya, Karen. Tsaka saging na. Dami ko hindi na-upload, Karen. Patatas. Dumarami yung kanin ko sa patatas eh. Kumain ka na, Morena?
Apa.
Opo, idol, sabi na kanina. Kung masarap ka rin, kaso dapat ito, tutong.
Happy birthday, Brenda Reyes. Asawa ni Saldi. Mong dumami, kahit na konti lang ang kanin mo, gusto mo dumami kanin, dagdagan mo sa gulay, prutas. Na. Apa si Rudy Boy ka? Nasa Bicol. Ito, laman. Bada. Ma'am na po ito, ma'am. Good morning, good morning.